Do not trust a Marcos. Do not trust with your life. Do not trust with your wealth. Do not trust with your future. Do not trust with your collective political power. Dahil uhaw na uhaw ang mga Marcos na yan ng kapangyarihan ng taong bayan. Hindi yan aalis. So I'll take up from yung sinabi ni Maestro Ka Ado Paglinawan, yung giyera ni Marcos. 6 years akong katrabaho ang mag-asawa. Nagtrabaho ako sa kanila na walang bayad kahit piso dahil naniwala ako na dinaya sila ni Smartmatic noong 2016. Doon sa pakikipagtrabaho ko sa kanila, nalaman ko, personal knowledge ko yan, na tinutulungan sila ng gobyerno ng China. Tinutulungan sila. Yung ambassador dito, yun ang point man ng Chinese government para tumulong sa kanila. So nagbuo si Liza Marcos ng kumpanya na China Philippine United Enterprise. Lahat ng mga Intsik na papasok na negosyo dito sa Pilipinas, dadaan doon sa kanila at kikita sila ng komisyon. Tinulungan sila. Nga pala, doon sa opisina ni Liza Marcos, may Philippine flag ditong malaki, may Chinese flag dito sa kabila. Sa opisina yan ni Liza Marcos. Dumadaan ako doon palagi. Nung nanalo na, lumuhod agad si Marcos sa Estados Unidos. Kumbaga, sinaksak niya sa likod ang mga Intsik na tumulong sa kanila sa 6 na taon. Kaya ayan, nagwala ang mga Intsik. Galit na galit sa kanila dahil sobrang traidor ang mag-asawang ito. Kung makita ninyo, mga kababayan, sa panahon ni President Duterte, walang barko ng Pilipinas na binunggo ng mga Intsik. Di po ba? Walang naputulan ng daliri. Pero ngayon, bakit bayolente ang mga Intsik sa atin? Hindi yan dahil galit sila sa Pilipino. Personal na galit nila yan kay Marcos. 6 na taon kaming tumulong sa'yo, tapos trinaydor mo kami. That's one story of betrayal. Pangalawa, si Pastor Quiboloy at SMNI. Nung panahon ng kampanya, tinulungan nila. Ito lang yung mainstream media na tumulong sa kanila, gumastos para sa kanila. Anong ginawa nila ngayon? Trinaydor din nila si Pastor Quiboloy at ang Kingdom of Jesus Christ. Ako ang ehemplo ng personal na pagtraidor ng mag-asawang ito. Kaya nga, ulit-ulitin ko, kung si Liza Marcos nasa harap ko lang, sinampal na kita kaliwa't kanan, back to back. Dahil sobrang kapal ng mukha mo, Liza Marcos. Kaya ang tawag ko dito, creature from hell. Walang konsensya tong babaeng to. Purely transactional. Ang isa sa kasama ko, si Hubert Guevara. Kasama ko yan sa grupo namin doon. Nagsilbi sa kanila ng 6 na taon. Alam nyo, pinakuha niya ng private jet sa Davao. Kasi si Hubert Guevara naglalaro ng football doon sa Davao. Pinakuha ni Liza Marcos ng private jet, Para dalhin sa Malacanang at ipresenta kay Bongbong Marcos, ito yung Senior Deputy Executive Secretary mo. Sa makatuwid, si Liza Marcos ang nagdidikta kung sino ang pauupuin sa gobyerno. Hindi si Bangag Marcos. Yan ang malinaw na patunay na itong nakaupo sa Malacanang ay under the saya, over and above. Alam ko, 6 na taon kong kasama yung mag-asawa na yan. Walang masasabi si Marcos pag dinikta ni Liza Marcos. Yan ang totoo. Kaya ngayon, mga kababayan, ang nagpapatakbo ng gobyerno ay isang taong hindi ninyo hinalal. Yung Liza Marcos na yan, hindi ninyo hinalal yan. Pero yan ang nagpapatakbo ng gobyerno o maapekto sa buhay ng bawat Pilipino. Kaya isang rason kung bakit dapat patalsikin si Marcos Jr. dahil walang silbi. Ang tawag ko nga sa kanya, flower pot ka lang dyan sa Office of the President. Manikin ka lang, Marcos Jr.